Nai-refer na ng Sangguniang Panlalawigan o S P sa Committee on Legal Matters at Committee on Good Governance ang investigasyon ng pagsubasta sa mga real property sa South Cotabato na may arrears sa buwis. Kinumpirma ito ni Vice Governor at S P Presiding Officer Arthur Pingoy Junior Ayon pa kay Pingoy, posibleng ipatatawag ng dalawang mga komitiba ang mga taga-assessors at Treasurer's Office para pagpapaliwanagin. Ito ayon pa kay Pingoy ay gagawin ng S P in aid of legislation at para masolusyonan ang problema kung meron man sa bentahan ng mga narematang real property sa South Cotabato.
Sino ba may problema dira? Ang Treasurer's Office o ang assessor? Or base ang sistema lang ang may problema? Dapat tanawon ini kung diin ang problema.
Si Vice Governor at S P Presiding Officer Arthur Pingoy Junior Sinabi ito ni Pingoy matapos ihayag ni Board Member Sarsi Atam Junior ng third District ng South Cotabato sa kanyang privilege speech na hindi nito mapagawa ng titulo ang lupaing binili sa auction. Ito ay kahit paso na ang dalawang taong palugit para mabawi ito ng may-ari. Ayon pa kay Atam, nakapangalan na kasi sa iba ang nasabing lupain. Sinabi ni Pingoy na kasama rin sa mga imbitahan ng dalawang mga komite ang iba pang mga personalidad na kasama ni Atam na nagrereklamo. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.